Ako din pala eh. Binigay ko to sa'yo. Binigay ko to sa'yo.
Kaya mo rin?
Ngayon lang talaga mo yung anghang. Oh my God!
Okay, basta naka-ready na.
Diyos pa ba?
Kumapal na yung labi mo. Ay, yung dila.
Wala pa kasi ako sa sarili. Sabi niya, apple juice binigay ko. Tapos naalala ko, binabad ko pa. Sorry!
What's
Kakaibang strengthening to ah. Wala eh.
Okay. Start agad. 3, 2, 1.
Let's go.
Safe! Alternate, no?
Ano, tatry ko ba to, Koy?
One bite, one bite. Joke lang.
Try ko naman to. Eh! Solid yun.
Hindi agad-agad, di ba?
Hindi siya masaya.
Ano yan? Hindi siya masaya. Ano yan? Hindi siya masaya.
Ano, mamili ka. Ito, yung may mga dila na nila.
Ilang beses na ako umiyak today.
Uy, uy, patay.
Dojo na!
Patay.
Lexi, Lexi.
In 3, 2, 1.
Right, right. Ay, ay.
Ubusin mo na, ubusin mo na.
Ay, may nakuha niya?
Wala.
Ba't may galit?
Lexi!
Lexi! Tatahol ka ba? Ano no? Akala mo ano gagawin? Akala mo gagawin. Tumayo. Akala ko, aalulong na eh.
Ayos ah. Galing nyo ah.
Ngayon, nandito na tayo sa inyong last taste test. Ang gagawin nyo dito, bibigyan namin kayo isa-isa ng baked kamote na napakainit. So pagkabigay sa inyo, kailangan nyo maubos yon in 1 minute. At least 4 out of 7.
Dojon! Dojon!
Pagkatapos ng maanghang, pupunta tayo sa mainit. Let's start with Lexi. Mo.
Wait lang.
3, 2, 1, go!
Subo mo lahat agad.
Yung gitna, mainit. Sobrang init.
Yan! Yan!
Uy, in-enjoy mo pa ata.
Matigas ba yung balat niya?
Turbo, turbo, turbo! Pagod na ako.
30 seconds.
Pag kumain ka, ha, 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 ha. Oh, nguya, nguya! Ha, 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 nguya! Lunok, lunok! Sumama lunok.
Uy, tumulong ka doon!
Ay, sorry, sorry, sorry. Hindi niya inunguya eh. Okay, nguya, lunok.
Parang dry eh. Dry masyado yung balat eh.
Lagi. Okay, Lexi, mission.
Fail. Ah, sorry, sorry. Go. Ah, Boss G na. Go, Boss G.
Okay, in 3, 2, 1,
Go!
Yan, yan, yan.
Tanggal, tanggal.
Paypay, paypay, yung paypay, yung paypay.
Kaya, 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 kaya.
Yan, Bossy. Yan! Galing mo, Bossy.
Go, Boss G!
Wow!
Yakang-yaka.
Bang! Yes!
Oy, tapos na. Oh, oh.
Boss, boss, boss!
Oh, boss.
Galing.
Boss G. Mission success.
Wow!
Go!
Kap, kailangan natin ito, Kap.
Uy, yung init niyan!
Yan.
Ba't ganun?
Yan.
Ba't ganun? Aray, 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 aray.
Go, go, go. Lunok, lunok.
Ginawa, yan.
Lunok, lunok. Anong ginagawa mo?
Ginawa, mas potato ah. Mas potato.
Ginagawa ito cassava cake, cassava cake. Wow! Oh!
Mission success.
Sige, tol.
Good!
Hey!
Sipol.
Sipol. Sipol na lang.
Oh.
Pwede pala yun.
Mission success.
Uy, ba't parang malaki ito sa akin? Pagka hindi pa.
3, 2, 1.
Ayan.